Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, andito na naman po ang inyong makulit na Lola rellymixstories. Tayo po ay gagawa ng ating tsaa. Ito po yung ating pinatuyo na dahon ng bayabas. Ayan, kahit po tuyo na ang dahon ng bayabas, pwede pa rin po natin gawing tsaa. Yan po. At kumukulo-kulo na ang ating bayabas. Kaya pwede na po siyang isalin sa baso o kaya sa tasa, sa mug, whatever, basta may masalinan siya. Yan, gagawa po tayo ng tsaa. Tapos po, meron po yung, teka, kasama sa, yan. Ilagay po muna natin itong blue ternate. Hinugasan ko na po yan. <clears throat> Yan, para mababad na po siya sa mainit na nilagang bayabas. Ang bayabas po ay isa rin po sa aking iniinom para naman sa aking breast cancer, sa aking tawag dito, acid. Teka lang mga kaibigan, matagal eh. Gawa natin ng paraan para mas mabilis. Yan. Yan po ang ating nilagang bayabas with bulaklak ng blue ternate. Mainit po yun ah. <laughs> Mainit, mainit. Yan. Dalhin na po natin dito sa, pero sayang meron pa siyang konti. Yan. Kamusta po kayo mga kaibigan? Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang kayo. Ito pong ating blue ternate ay mahigit isang taon na yata, o yung straight po ha. Pero umiinom na po ako ng 2022. Pero hindi palagi. Pero ngayon talagang araw-araw po yan. Tuwing umaga po yan. Tapos hinhaluan ko na po ng nilagang bayabas o kaya ay nilagang guyabano.
Ito pong blue ternate ay nakakatulong din po ito sa pagpapatulog sa atin kapag hindi po masyadong nakakatulog ang isang tao. 5 bulaklak lang po ng blue ternate bago matulog ay ilagay po sa mainit na tubig tapos inumin po. Ako naman po ay hindi ko na binibilang kung ilan po yung makuha ko sa puno. Kung ito man ay 15 pieces, okay na po yan. Nasanay na po ako. Yun nga lang, kapag araw ko po iniinom ay maya-maya inaantok po ako. Yan mga kaibigan, ang ating tsaa ngayon, ngayong umaga. Pinaglagaan po ng bayabas na dahon at pit. <laughs> Paabot naman ako ng isang kutsara. <laughs> Yan, salamat. Pinaglagaan ng dahon ng bayabas. Ang dahon naman po ng bayabas ay isa rin po yan sa ginagamot ko sa aking <clears throat> cancer at sa aking tawag dito, acid. Napakataas po ng acid ko. At alam na alam ko po yan kung tumataas siya ay masama po sa pakiramdam. Nakapagkape na po ba kayo mga kaibigan? Ako po ay kanina pa naman nagising kaya lang ngayon lang po ako bumangon mula sa aking higaan. Kasi may mga time po na parang nakakatamad bumangon ng maaga kasi wala naman po akong pinaghahanda ng pagkain sa umaga dahil si Bunso ay siya na ang naghahanda sa kanyang sarili. Nakapasok na si Bunso at kami naman ang nandito, ang aking manugang, kanyang kapatid at kami ni Lolo Dodong. Ewan ko si Lolo Dodong kung saan lupalop na naman yung nakarating. Nag-i-exercise din po yun. Alam niyo mga kaibigan, itong bayabas, napakaganda po nito. Kahit ano pong sakit meron ang tao. Yan po ha, sa obserba namin dito sa aming lugar. Talagang ang mga tao po ngayon ay back to dahon po eh. Balik po sa kaugaliang dati. Hindi lang po ako ang nagtsatsaa ng nilagang bayabas dito sa amin. Marami po ang gumagamit niyan. Ganon din po ang dahon ng guyabano. At ito pong blue ternate, yung kwento ko nga po sa inyo, na nagmula po ito sa isang mabuti at mabait kong follower from Palawan. Isa po siyang teacher. Meron po siyang maraming tanim na ubas. At bumili po ako sa kanya ng pangtanim na ubas noon. Tapos, pinadala niya ako ng mga buto ng bulaklak. Kasama po ito. Pero hindi po niya sinabi ito na ito pala ay maganda sa katawan. Kaya nung tumubo na po ay tinanong ko siya kung ano yung bulaklak na yon, ay ano, halaman na yon. Sabi niya sa akin, "Ma'am, Maganda po yan. Yan po yung blue ternate. Tapos sinearch ko po sa Google. Doon ko po nalaman na ang blue ternate pala talaga ay maganda. So magmula noon, pinatubo ko siya. Tumubo naman ng marami. Nagkabunga, nagkabulaklak. Hanggang sa na-share ko na po sa aking mga kapitbahay. Ngayon po, ang dami kong mga kapitbahay na nagtsatsaa ng blue ternate. Maliban po sa bayabas at guyabano na dahon. Kasi hirap daw silang makatulog. So ngayon, yung mga may diabetic, may high blood, may insomnia, ay umiinom po sila ng bulaklak. Ayan, nilagang bulaklak o kaya ay ilagay lang sa mainit na tubig ang blue ternate. Tapos yan na po ang kanilang iniinom. 30 minutes bago matulog. Sabi nila, wala pang 30 minutes, tulog na sila. Kaya mga kaibigan, ako na po nagsasabi, hindi naman po lason o kung ano man. Talaga pong nakakatulong sa amin dito itong blue ternate. May mga pinadalhan din po ako ng mga followers ko na nagsasabi, "Ma'am, pabili naman ng buto niyan." Eh, ba't naman bibilhin? Pinadalhan ko po ng buto sa JNT, libre po yun. Basta ang mahalaga makatulong tayo sa ibang paraan na kaya natin. Kaya, yan. Yan lang po ang nais kong ipaabot sa inyo na ang blue ternate po ay maganda. At uulitin ko na naman uli, ang blue ternate ay pwede po sa kanin para magkaroon po ng blue rice. Pwede po sa mga sinigang, sa mga kahit anong ulam ay pwede pong lagyan ng blue ternate. Tapos, pwede po siyang salad. Yan, ang kanyang dahon. Malutong po ito. Alam niyo po ito, ganito, luto na po siya sa mainit na pinaglagaan ko ng bayabas. Pag inano niyo po yan, pag kinain niyo po yan, malutong po siya. Masarap. Masarap po siyang nguya-nguyain. Nawa mga kaibigan ay nakapagbigay po ako sa inyo ng panibagong kaalaman. Dahil baka meron po kayong mga halaman dyan na namumulaklak. Yan po ay blue ternate, yung kulay blue na maliliit ang bulaklak. Yan po ay malaking blessing po sa buhay natin yan. Kaya i-try nyo na po na inumin o ilaga o kaya isang tasang mainit na tubig. Maglagay po ng 5 o 7 dahon ng blue ternate. <clears throat> Tanggalin po yung pinakapuno ng bulaklak. At yung mga bulaklak lang ang ilagay. At ulitin ko naman po uli, hindi po ito pwede sa mga buntis at hindi rin po pwede sa mga nagpapa-breastfeed o yung mga breastfeeding. Ano po? O, ayan lang mga kaibigan.
Hanggang dito na lang po muna ang video natin uli at ako po ay magkakape muna o magtsatsaa muna para makasimula na naman po tayo ngayong umaga ng iba't ibang uri ng trabaho natin sa loob ng bahay. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.